Good morning po mga kalaki, gising-gising na, wake up na po dyan mga kalaki. At syempre po ngayon pong alas singko ng madaling araw, tutok na po rito, lalong-lalo na po yung mga bagong nanonood dyan sa amin, sa mga bagong nag-aalaga po ng mga numero nila dyan, ng mga two digit, three digit, four digit, five digit, six digit. Dito nyo lamang po mapapanood ang magagandang code at magagandang tips. At ngayon pong madaling araw ng alas singko, ang ibinibigay po namin para po sa mga bago dyan na hindi pa alam, two digit lucky numbers po ng bawat bayan. Ibig sabihin po, bawat bayan po ang pinamimigay namin na mga bayan nyo po kung saan po kayo nakatira dito sa Pilipinas, binibigyan po natin yan ng two digit lucky numbers. Ayan. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers namin, inaalagaan ito ng three days bago natin palitan. Ang tanong ko, gising ka na ba? Kung gising ka na, abay, kunin mo na ang lucky numbers para sa bayan mo. Pero pag may nagustuhan ka pa dyan na ibang mga lucky numbers na binigay ko sa hindi mo bayan, pwede mong kunin, pwede mong ilista, pwede mong alagaan ng three days, pwede mong tayaan sa S T L, sa Lotto, sa National, sa abroad. Pwedeng pwede po mga kalaki sa weteng, tayaan mo, pwede po yan mga kalaki. Okay, eto na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki. At syempre, umpisahan po natin ang pamimigay ng mga two digit lucky numbers dito po sa bayan ng Tabuk. Tabuk, onse disisais, Marikina, four trese, San Juan, eight twenty-one, Pasig, fifteen disisiyete, Manila, five trese, Parañaque, four Gis, Samar, twenty-one twenty-five, Leyte, thirty-one thirty-four, Iloilo, twelve Gis, Benguet, thirty-six quince, Butuan, disisiyete twenty, Bataan, twenty-two thirty-four, Batangas, nine eighteen, Bicol, thirty-one thirty-seven, Baguio, one twenty, Bulacan, five thirty, Bohol, thirty-nine eighteen, Capiz, eight Gis, Roxas, nine fourteen, Tuguegarao, twenty-seven twenty-nine, Isabela, twenty-three twenty-eight, San Mateo Rizal, one five, Cainta Rizal, two fifteen, Taytay Rizal, five fourteen, Antipolo Rizal, twenty-seven nineteen, Montalban Rizal, twenty-one two, Angono Rizal, five twenty-six, Romblon, two four.
Apayao, twenty-three, twenty. Zambales, eight, eleven. Palawan, five, tres. Muntinlupa, twenty-nine, one. Caloocan, five, three, ano, five, thirty-three. Ano to? Marinduque, seven, twenty-six. Mindoro, thirty-one, thirty-five. Taguig, eight, seventeen. Cavite, twenty-seven, twenty-two. Bacolod, ten, twenty-six. Quirino, eleven, thirty. Tarlac, twenty-one, fifteen. Davao, five, fourteen. Olongapo, nine, twenty-five. Quezon, nineteen, sixteen. Laguna, eight, ten. Aurora, twenty-eight, seventeen. Aklan, nine, fifteen. Cebu, one, two. Masbate, three, seven. Nueva Vizcaya, five, eleven. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga followers na nakatutok po araw-araw po dito at sa mga baguhan na. Para po makatanggap po kayo ng mga legit na mga lucky numbers, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook. Hanapin niyo po ang Red Parunquin. I-check niyo po lagi ang followers. Tignan niyo po kung merong four hundred thousand followers. Check kami po yan. At may second account po tayo, Aris Gatchalian. At Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt po ako na may picture namin ni Lola Carmen. Ayan. At syempre po mga kalaki, yan ang mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po kaming YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po na merong sixteen thousand six hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo dyan humingi mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code at mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment at nagsishare ng mga video namin, nag-heart at naka-follow at dapat naka-follow, automatic po, padadalang kita ng lucky numbers diyan po sa messenger nyo. Isa-search, it's, hanapin nyo lang po dyan sa messenger, i-type nyo po yung messenger nyo dyan, tapos lalabas po doon sa tatlong guhit. Hanapin nyo po sa message request, andoon po ang aking lucky numbers na binigay po sa inyo. Napakadami ko pong binigay na lucky numbers nga na naman ngayon, hindi po sinisin. Yung iba nakita na nila, congratulations po. Tropa na tayo. Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po. Ako po mismo magbibigay ng mga tatayaan mo sa S T L, sa Jueteng, sa Lotto, sa National, sa loob po ng three months. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo pag sumali ka po sa private consultation mga kalaki. Okay, so mga kalaki, huwag ka nang mag-isip pa dahil ang lucky numbers namin nakita nyo naman po mga kalaki.
Lagi kaming nakakapagpanalo, nakapost po yan sa Facebook namin araw-araw. May mga nananalo sa amin, meron din namang hindi. Hindi po kami nagsisinungaling. Kaya nga po walang pilitan. Kaya kung interesado ka na subukan ang galing namin at magpapaalaga ka sa mga numero at ilalaban mo sa S T L Abroad, uh, S T L uh, Jueteng National Lotto Abroad at Lotto Pilipinas, ako po mismo magbibigay sa inyo, tututukan kita. Make sure po na uh, bago kayo magpa-member, makakausap niyo po muna ako para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, ayan, at bibigyan pa kita ng discount ngayon. Ngayong, ngayong araw na to, pagka nagpa-member ka po mga kalaki, makakasali ka na sa private world at consultation namin mga kalaki. Every three days po nagpapalit tayo ng lucky number sa good for three months po. Tatlong buwan po ko tayo magsasama. May discount ka pa. Eto na po mga kalaki, ang Nueva Ecija two-digit lucky numbers. Kunin mo na number seven, twenty, Ilocos Norte, thirteen, fifteen, Ilocos Sur, nineteen, twenty-eight, La Union, ten, thirty-one, Pangasinan, eighteen, twenty-six, Pampanga, six, five, at Quezon City, thirty-three, thirty-six. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga two-digit lucky numbers. Takbo na po sa mga suki yung outlet mamaya. Pag nagising yung mga iba dyan, pwede nyo pong i-rumble ang mga lucky numbers namin bago po, para bago po magka, uh, bago nyo po tayaan, i-rumble nyo po para mabaliktad mo po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. At ito na po ang shoutout time sa mga kanina pa chat ng chat na nagpapa-shoutout. Ayan po. Happy happy birthday po kay Marilyn Salviejo. Marilyn Sa Oo, Marilyn Salviejo po, ayan po sa Manila. Ayan, Santa Cruz, Manila. Shoutout po sa inyo. At syempre po, babatiin ko lang po ang aking kaibigan nandun dyan sa Manila, kay, ano to? Ayan, kay Frederick. Hello po kay Frederick. Ayan. Hello, kamusta ka na dyan? At syempre po mga kalaki, kay Mami Chanda, shoutout po dyan sa Tarlac. Ayan, kasi Tarlac po itong susunod na magpapabate. Mga tricycle driver naman po dyan sa may San Manuel Tarlac. Shoutout po sa inyo dyan sa mga driver. Saludo po Tarlac, ilang beses na rin kitang napanalo. Okay, sa mga magpapa-shoutout po, comment lang po ng comment para mas maraming comment, mas mabilis ko pong mapansin at masya-shoutout kita. Friends pa tayo, bibigyan pa kitang lucky numbers. Good luck mga kalaki, ingat. Mananalo tayo ngayon, claim it.